Mga idol, good morning, good morning. Ayan mga idol, ah, papasok na tayo dito mga idol sa ano, ah, Perdos.
You.
Ah, ito yung ah, daanan mga idol ng chassis.
Sure.
Ah, ayan mga idol, ah, walang pila. Ah, maluwag, maluwag, maluwag.
Daw.
Ah, araw-araw mga idol na ginagamit. Sobrang luwag. Ah, ayan, ah, update lang natin ito mga idol. Ah, sa ano mga idol, ah, ito sa Perdos, ah, walang kapila-pila. Ayan mga idol, ah, papasok na tayo mga idol sa holding mga idol. Ayan mga idol, ah, bakbakan na mga idol. Ah, may pila na mga idol. Ayan mga idol, ah, dami na. Dami na pila mga idol. Ayan na, bakbakan na mga idol, ah, ang pila ng chassis. Ayan mga idol, ang uh, sitwasyon ngayon dito sa holding mga idol. Ayan, uh, maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan, bye-bye mga idol.